Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Alright, it's me again, Pusong Ligaw Mix Vlog. Alright, so namili na naman yung amo ko. Yan. Yan, pinamili ng amo ko. So, mikos-mikos. Mikos-mikoson ko na naman to. So, ipang-sisiparit ko yung mga maliliit at saka malalaki. At busy-busy itong alaga ko dito. Ayan. Ayan, alaga ko dyan. Dyan sa taas. Dyan sa taas. Hindi ma-zoom. Bakit? So, hayaan na natin sila dyan. Ha? <laughs> So, dito is ano ako dito. So, ganito ang senaryo ko palagi dito. No? Senaryo dito. <laughs> So, ayan. Namimili na naman yung amo ko. So, hindi ko siya pwedeng tagalin ang video dito kasi ba lalabas din yun maya-maya, baka maabutan ako. So, ang mayroon lang dito is mais, sibuyas, patatas, broccoli, at okra. At mayroon din tayong baggy beans, kamatis, at of course may ponkan, lemon, at marami pang iba dito sa ilalim. Right, so <laughs> trabahoin ko nga to. Ko muna to, baka maabutan pa ako. May ginagawang kababalaghan dito sa pagbibideo. Pinakaayaw pa naman niya, kaya wala akong mga video na ano eh, ay mapapakita kasi pinagbawalan kasi ako. So, iwas na lang tayo, baka ma-sintipid pa tayo dito. Alright, so <laughs> bye-bye muna. Ayan. Mikos-mikos ta. Sinong gustong bumili dyan? Ayan ang mga paninda ko. Mga paninda ko. <laughs> Diba? Halina kayo. Bili na kayo sa paninda ko. Bili na kayo. <laughs> Ang laki ng moon, guys. Oh, 7:30 PM pa lang pero ang moon, grabe oh. Super kahayag talaga. Oh, ang laki ng moon. Diba? Oh, ang hayag. 7 PM pa lang pero ganito na ang moon. Alright, wala pang alas 8, ganito na kalaki. Hello, moon!